Attorney, paano naman kung ang designated beneficiary ay isang minor? Pwede ba siyang mag-claim ng benefits?
Pwede po! Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang K M B I, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Under Philippine law, a minor refers to individuals under eighteen years old. Pag ikaw ay isa ng eighteen years old, you are already considered with legal capacity which grants you the right to act independently in legal context. Kung ang beneficiary sa insurance ay minor, kailangan po ng tinatawag na guardian. Ang guardian ang siyang mangunguna sa care and custody ng minor, pati ang management ng kanyang property o financial asset. Para po maproseso ang pag-claim ng benefits ng minor, kailangan lamang pong mag-execute ng Affidavit of Guardianship. Ito po ay legal na dokumento at sworn statement na naglalahad ng kanyang relasyon at responsibilidad sa minor, maging ang kanyang commitment for care and support of the minor's interest. Since an affidavit is a sworn statement, it must be executed under oath before a duly commissioned notary public. Maaari rin na kailanganin ng appointment from court ukol sa iyong guardianship. For this, you may file a petition for appointment of guardianship with the appropriate regional trial court. Sa amin naman pong mga kabalikat sa K M B I, a minor beneficiary may claim the benefits of the insurance policy and we only require an affidavit of guardianship for this matter. If you have questions or clarifications, huwag pong mag-atubili na lumapit sa ating friendly program officers. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa K M B I.